Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So ngayong araw guys, no, maggrocery tayo ng kunti tapos mag-ayos na rin ng mga paninda doon sa ating tindahan. Ito yung mga pinamili ko kahapon guys. Ngayon ko lang naasikaso at ngayon ko lang naayos dito na display, no. Yung mga candy lang naman yung mga binili-bili ko kahapon. Hindi na ako nakapag-video-video kahapon guys kasi mga candy candy at saka Fudgee Barr lang naman at saka diaper yung dinaanan ko doon sa grocery. Hindi na ako nakapag-video-video. Mahigit lang naman yung 1,000 yung aking binayaran. Pagpasensyahan nyo na pala yung aking background dahil yung aso ng aming kapitbahay ay napakaingay. At wala muna tayong ganap ngayon doon sa nagagawa sa aming ano no, sa ating tindahan dahil nga is nag-half day lang sila at hindi na nga ako nakapag-video-video doon kanina dahil nga ay medyo umulan at umambon. Hindi ako nag-video-video kanina dahil napaka-busy rin. Diba? Kasi naglinis ako ng aming lumpiaan. Pagkatapos is nag-ano pa ako ng mga alikabok dyan sa aking, hindi na ako nag-video-video rin, no? So, ayan na lang yung pag, ano na lang yung aking binidyo-video guys, yung aking mga paninda na inaayos ko. Tapos ayan, medyo may nag-deliver pala na ano na yung mga gamot dito kanina, kaya kumuha na rin ako ng mga gamot. Kunti lang naman yung mga gamot, mga dagdag lang yan kasi malapit na nga maubos yung ating mga gamot. Tapos andyan si Alter, naglambing sa akin, hindi yan pumasok sa school dahil sabi ni Ate Amshi kaninang umaga ata yung pasok niya. Hindi ko naman napansin na umaga pala yung pasok nila, no, at hindi ako nakapag ano sa cellphone ko dahil is may mga group chat kasi yung mga nanay sa kinder. Kaya ayun, hindi ako nakapaghawak dyan ng aking cellphone dahil nga naglinis ako ng aming lumpiaan. Katatapos ko lang din dyan maglinis ng aming lumpiaan. Kaya ayan yung aking mga pinabili-bili kahapon. Dinisplay ko muna no dahil konti na lang din yung aking mga candy at mga ano dyan sa harap, mga paninda. Kaya ayan, pinupunuan ko na para maganda naman tingnan doon sa labas at para makita na rin ng ating mga tumira na marami na naman ulit tayong mga candies. Mas ano kasi ngayon mabenta yung ating candies, no, at saka yung ating sigarilyo partner kasi yung candies at saka sigarilyo.
Oy, di lang kita vlog diter. Wait lang.
Ayaw ka naruruba!
Ayaw, naruruba.
Naruruba ito.
Ito.
Hindi ko lang nila doon.
Adala ako. Hey guys.
Ha? Wala ka magbabantay dito. Lalo lang, wala pira, ako na tali. Wala na lahat. Dala na dito.
Oh, sige, wait, ay.
Sige na, ikaw na.
Ketchup. Ubos.
Ay, napaguyag kay maghugaw ang kamot ka, una.
Ha?
Wa pa ketchup.
Open. Open na. One, two, three, four, five, and six, and seven, and eight, and nine, and 10. One.
So ayan guys, no, habang kumakain doon si Alter, nagpabili nga pala ako kanina ng bigas at saka harina, kaya naubos agad yung aking bigas. Napakamahal na kaya ng bigas ngayon at naubusan ng mga bigas ngayon, no? Walang Maharlika at saka Jaguar, kaya ayan, waray-waray na lang yung binili ko, no. Ayan, buti na lang talaga is nakabili din kami ng isang sakong bigas ngayon. Naubos agad din yung aking bigas dahil nga is walang bigas ngayon, kaya ayan, buti na lang talaga is naubos agad, no. Siyempre, kinahaponan, maningil na naman ulit tayo. Ayan, papunta na nga kami ng Paranas dyan. At, ayan, kasama ko si Aldar at saka si Mama Bibi niya. Kami lang tatlo. Apat pala, kasama na pala si Panchito. Bibili na rin kami ng sulin, guys. Naubusan na rin kasi kami ng sulin. Walang gagamitin ngayon si Papa Udon. At ayan, bumili na rin ako ng mga chichirya dahil doon sa aking tindahan ay wala na nga mga Nova at saka Piattos, no? Kaya ayan, bumili ako ng mga Nova, Piattos, tapos nagdagdag na rin ako ng diaper na large kasi mabenta yan doon sa aking tindahan. Hindi kasi ako nakabili kahapon ng ano lang, yung lampin ba na malaki. Yung ano lang yun, yung binili ko, yung kunti lang. Kaya ngayon, ayun, yung maramihan talaga yung aking binili. O siya guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. God bless us all. Thank you sa mga blessing ngayong araw. Bye-bye. Paalam.